Buena Manong Balita.
Maraming maraming salamat, Mark Macalalad. Meron na lamang po tayo labing limang minuto ho bago mag alas sais na umaga. Pag-usapan nga ho natin itong nag-lapse into law. O, na umabot ng tatlumpung araw, wala po naging hakbang ang Malacanang, ang Pangulo, kaya ito po isa ng ganap na batas, ang Konektadong Pinoy Bill. Binabasa ko itong mga mensahe sa ating D Z B B Text Connect. Karamihan po sa kanila umaasa ng mas mura at mabilis na internet connection. Isend nyo ho sa zero nine one seven five nine four five nine four one. Babasahin po natin yan dahil nasa ating linya ho sa pagkakataong ito ang kalihim ng Department of Information and Communications Technology, D I C T, Secretary Henry Aguda. Secretary Henry, good morning po muli sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito, Radyo na T V pa, Dobol B T V. Good morning po, sir.
Magandang good morning, ah, Boss Orly at saka sa mga tagapakinig niyo. Ah, sana hindi malakas ang ulan ngayong araw na 'to.
Unahin, una, mm-hmm. Okay, ini-, sa mga oras na ito, okay pa naman, Secretary, pero expect na ho, sabi ng PAGASA, na within the day ay yung mga mala, hanggang uh, moderate to heavy rainfall ang ina-expect dahil sa L P A.
<chuckles> Oo.
Pero sabi nga natin, basta't merong mabisang komunikasyon, ay makapagbibigay tayo ng maaga o mabilis na paalala sa ating mga kababayan.
Mm. <coughs>
Dahil nga dyan, eh, mapapakinab- mapapakinabangan ba sa ganitong pagkakataon? Uh, unahin ko na siguro, sa pa- panahon ng kalamidad, itong uh, batas na Konektadong Pinoy, uh, Konektadong Pinoy, uh, Secretary Henry?
Oo naman. Alam mo ang kagandahan dun sa Konektadong Pinoy, may isa dun sa tinatawag natin na user's rights.
Mm-hmm.
May naka la lagay dun sa panahon ng disaster, baha, lindol, ah, sunog, dapat ang self-service at ang internet service available kahit na brownout. Kasi kino-consider ng Konektadong Pinoy ang, ah, internet access as a form of disaster risk management. So yes, malaking malaking bagay yung K P para masigurado na lalo na ngayon sabi mo nga may low pressure area, eh, lahat ng mga cell sites dapat, ah, gumagana at lahat ng cellphone dapat naka-charge.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nung kasi pinag-uusapan, binabalangkas pa lamang itong Konektadong Pinoy, uh, naunawaan natin kung anong gustong mangyari ng ating pamahalaan, lalo-lalo na yung paghahangad natin na magkaroon tayo ng libreng wifi saan man lugar ng ating bansa.
Hmm.
Naunawaan natin yan.
Mm, mm.
Pero Um, hindi pa kasi raw, tama ba yung Secretary, hindi pa matibay ang ating, uh, ika nga, kung sa, kung sa transportasyon, hindi pa matibay ang ating highway.
<clears throat>
Ang ating inter- internet highway, maraming mga proyektong dapat muna tayong isakatuparan bago sana ipatupad itong Konektadong Pinoy na ito.
Oo.
Lalo-talo na yung pagkakaroon ng access uh, sa mga sa ano sa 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 iba't ibang uh, lugar na magkakaroon ng ma- mabisang access sa internet.
Mm. Mm.
Uh, pati yung kung dadamihan ng mga internet o mga telco, eh baka rin magkaroon ng problema, baka magka-traffic-traffic, baka mas lalong mahirapan tayo sa pag-access sa mga uh, kinakailangan nating information.
Mm. Mm. <laughs>
Uh, Secretary Henry, ano, anong tugon niyo ho dyan?
Ay, ah, ano naman, ah, mata tamang concern 'yon, concern 'yon yung tipong hindi naman pupuwede na walang master plan at saka walang bara-bara.
Mm-hmm.
Alam na naman natin nangyari kapagka walang master plan yung isang infra project. Eh, meron naman po tayong master plan, ah, at puwede naman natin pagsabayin yung mga ibang bagay.
Mm-hmm.
Yung fiber backbone tapos na po ng Luzon, ah, hanggang Visayas, tatapusin natin hanggang Mindanao next year. Eh, habang tinatapos po 'yan, puwede namang maghanda na yung mga telecoms provider na magtayo ng tower at saka mga fiber.
Mm-hmm.
Ah, ang <clears throat> ang gusto kasi ng presidente, 'wag na natin gawing sequential. Gawin natin yung mga ibang puwedeng gawin in parallel, gawin na. Pa dahil nagmamadali po talaga si presidente na bago matapos ang twenty twenty-eight, lahat ng Pilipino sa buong Pilipinas meron na dapat internet access. So, pwede naman pagsabayin yung mga ibang bagay.
Mm-hmm. Okay. Uh, ilan ang ni-expect natin makikibahagi dito, lalo na ho dun sa pag, uh, pagiging bukas sa ilang mga kumpanya na pwedeng magtayo ng kanilang uh, karagdagang mga telco, uh, Secretary?
Mm. Well, ah, may mga nagbigay na sa akin ng intensyon, wala pa namang formal na nag-a-apply. Ah, ang kagandahan niyan yung mga kumpanya po, ah, local at international ang nagbabalak.
Mm. Ibig, ibig sabihin, hindi, hindi ito yung bago na, kundi talagang alam na sa ano, alam na sa industriya ng telco.
Hmm. Ah, opo, opo. Me ano 'yan, either ay tsaka kami po sa D I C T tsaka N T C, sisiguraduhin namin walang fly by night.
Oh.
Ang kailangan na pumasok na telco yung maayos, yung magbibigay ng magandang serbisyo. Kasi mahirap naman 'yan, ah, nagpapasok tayo ng mga fly by night, yung hindi qualified na telco, lalo lang gugulo yung merkado.
Mm-mm.
Ah, kaya prine-pre-qualify po namin tapos ang una muna naming assignment ay tapusin yung I R R, yung Implementing Rules and Regulation.
Yan, yun ang sinasabing uh, the devil is in the details.
<clears throat> Tama po, oo.
Yun ang, yun ang babantayan, yung mga detalye ng batas through the I R R. Um, meron bang, meron ba kayong nakikitang dapat pang ipairal na sistema bago tayo tumanggap ng mga karagdagang mga telco?
Tama.
Dahil baka mamaya, uh, ma, pag tayo tatawag gamit ang cellphone, eh, sampung minuto bago tayo makakonekta o makarinig ng ring.
Mm. <chuckles>
Yan ang na-experience ko minsan eh, Secretary Henry.
Uh-huh. Uh-huh.
Uh, hindi ko alam kung ang problema yung cellphone kong gamit-gamit dahil mukhang okay pa naman yung thirty-two ten ko.
Ay naku. Oo.
Pero ano ba y- <laughs> ano ba ano yung mga ganun mga simpleng problema na maaaring iwasan natin?
<laughs> Ay, kaya medyo gumagana pa naman yung mga thirty-two ten na 'yan, magaganda yung mga 'yan.
Totoo lang.
Oo, oo.
Oo.
So ano 'yan, ah, kasama sa Konektadong Pinoy, ah, karapatan din ng mga consumer na hindi na dapat mangyayari yung tipong tumatawag ka napuputol.
Okay.
Ah, tinatawag dun yung mga service level requirements. So, yung Konektadong Pinoy ire-require niya hindi lang sa mura, ah, ang service. May karapatan ngayon ang consumer na 'pag nagkaroon ako ng problema, dapat san is mabilis na ayusin ng mga telco 'yan. So, ah, nandun na sa batas na dapat maganda yung kalidad. Eh, kapagka nagpapasok po kami ng pangit ang serbisyo na telecoms, eh, violation po ng Konektadong Pinoy din yun.
Mm. Alright. Uh, merong, merong mga reactions dito tayong tinatanggap dahil uh, kung maayos ngayon ang ating uh, mga internet connection, bakit hindi pwedeng gawin ito na walang uh, konektadong Pinoy Bill? Uh, pwede ba yung gano'n, Secretary?
Ah, well, alam mo mas matagal kasi pagka wala yung Konektadong Pinoy Bill, dadaan lahat ng mga magkakabit ng tinatawag natin na fiber ng, ah, congressional franchise, matagal po yun.
Ah, okay. Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ah, yung competition, eh, hindi talaga matata hindi talaga titindi in the telecoms area in the next three years. Eh, alam niyo na naman po pagka congressional franchise, mas maraming pagdadaanan. Kaya nga, isipin mo mismo, ang Kongreso at Senado nagsabi, okay, wag niyo nang padaanin sa amin, ah, para mas mabilis dahil gusto rin namin mag-connect, eh, pwede na kayong dumiretso. Pero ri-, li-, lilinawin ko, ano, Boss Orly, ah, hindi natin tinatanggal lahat ng franchise.
Mm-mm.
Yung mga may, may existing franchise, nandyan pa rin po.
Okay.
Tapos, yung mga magbebenta ng serbisyo diretso sa consumer na may cell number, may frequency, kailangan pa rin po ng prangkisa yon.
Mm-mm.
Ang tinatanggal na prangkisa, yung bang, halimbawa, call center ka, gusto mo maglagay ng sarili mong fiber optic cable para bumilis yung paghahatid mo ng serbisyo sa mga probinsya, pwede na po yun. Mga L G U, gusto nilang sila magtayo ng mga fiber optic cable, ah, para naman yung bayan nila konektado sa internet, pwede na rin po yun. Hindi na kailangan ng prangkisa.
Sa ngayon ba hindi hindi uubra 'yon?
<clears throat>
Uh, yung ganung sistema? Hindi ho ba pwede ngayon?
Ay, hindi pwede ngayon yun. Kasi pag gagawa ka ng terrestrial access, kailangan mo ng congressional franchise.
Uh, oh. Mm.
Ah, yun, yun yung, ah, halimbawa, tower operator ka, hindi mo na kailangan ng fran-, franchise. Kasi ngayon, ano yan, gray area ang tinatawag dyan. Ah, linilinaw ng Konektadong Pinoy na kapag tower provider ka, hindi ka na ba aagam-agam na suddenly sasabihin sa'yo ng regulator, kailangan mo ng prangkisa. O kaya ito pong satellite operator, ah, nagpro-provide po sila ng service, biglang sasabihin na, oh, kailangan mo ng prangkisa, tigil ka na.
Mm.
Yung linilinaw po ng ano yon, ng Konektadong Pinoy.
Mm. Ito ang million dollar question. Magmumura ba ang uh, internet uh, uh, access uh, dahil uh, bukod dun sa napakamahal, minsan ini-stylan pa kami, Secretary.
Mm-mm. <coughs>
Mahin, hihina yung ano, minsan putol-putol yung internet, tapos magtatawag ka ngayon sa kanilang after sales, yung kanilang hotline.
Hmm. Oo, oo.
Bakit uh, wala naman kaming signal? Ah, ganun po ba?
Oo.
Uh, gusto niyo hong baguhin, i-update po uh, ang inyong ano, na, Uh, mas mahal, i-upgrade, gaganto, gagawin nating five thousand per, naku, eh, dalawang libo lang, ang sakit na sa bulsa, gagawin pa limang libo para mas maganda.
Mm. Oo. Oo, oo. Oo. 'Yon. <chuckles> <coughs>
Mawawala na ba yung ganon, uh, Secretary?
Eto, pinagbabawal ng Konektadong Pinoy 'yan. Ang sabi ng Konektadong Pinoy, dapat abot kaya yung presyo. Eh, may study po si I T U, International Telecoms Union, na doon sa fiber to the home, yung mga internet access sa mga bahay-bahay, by end of twenty twenty-five, doon po sa mga probinsya, dahil darating na yung mga fiber cable doon, mangangalahati yung presyo sa kanila. Alam nyo ba na pag nasa probinsya ka, mahal na yung internet connection mo, mas mahal pa by thirty percent dito sa Metro Manila.
Oo nga raw po.
Yun, maaayos na po yun.
<laughs> Oo.
Yung mobile services naman, ah, this year hindi nyo pa mararamdaman. So kung ano yung binabayad nyo sa mobile services, ganun pa rin. I-, medyo konti lang ang mag-i-improve.
Hmm.
Pero by end of twenty twenty-six, dyan nyo na mararamdaman. Pag dumating na yung mga bagong cell tower, ang balak po natin is doblehin yung mga cell towers. At pagka tumindi na rin yung competition, eh, bababa po yan. So, hindi naman overnight ang, ang mangyayari, pero hindi rin naman kayo maghihintay na matagal. By end of this year, mararamdaman niya sa mga fiber optic cable sa mga probinsya. By end of twenty twenty-six, mararamdaman nyo naman yan sa cell, cell services.
Mm. Well, anyway, marami pa akong gustong itanong, Secretary. Siguro, pagbigyan nila ako sa, sa susunod na pagkakataon dahil dumarami itong uh, nais na mangyari ating mga kababayan.
Sige po. <chuckles> Ah.
Basically, kung susumahin lahat ang ito, wala akong problema basta titiyakin na magiging uh, maayos ang internet connection at abot kaya. Kasi meron na ho silang masamang panlasa pag naalala ho nila yung old deregulation law, yung rice tariffication law, yung, yung kuryente, uh, EPIRA, Electric Power Industry Reform Act na inopen sa lahat para magkaroon ng malayang kompetisyon.
Oo. Ay, naku. Oo.
Ang nangyari, hindi ho gumanda ang ating uh, buhay sa mga bayarin sa kuryente ho natin.
Hmm.
Uh, siguro, y- yun lang namang concern nila sa ating kababayan, mga kababayan, Secretary Henry.
Ah. Ay, tama naman po. Eh, eto naman Konektadong Pinoy ito, hindi po, ah, this year lang yan. Mga ilang taon na rin pinag-usapan sa Senado at Kongreso yan. At uulitin ko po, yung Kongreso mismo nagsabi, gusto natin bumilis ang at gumanda ang internet.
Mm-hmm.
We will surrender some of our, ah, powers to the executive para bumilis yung galaw. Kami naman po, dito sa D I C T, ah, utos ng presidente, eh, hindi lang sa dapat maganda implementation ng ano, ng K P. Dapat maramdaman kaagad ng taong bayan. So, and katulong ko po kayo diyan, ano, ah, Kuya Orly, ah, kapag ka halimbawa, eto, ini-interview niyo ako, eh, alam ko naman, naka-record lahat ng mga pinangako ko. Eh, kapag hindi po ako nag-deliver, i-call out niyo po kami.
Aha.
At, ah, ganun din naman po, Pagka may nakita kayo dyan na problema on the internet, sabihan nyo lang din po kami. Gusto natin, ah, pagtulungan natin 'to at, ah, mabilis na ano, maaayos po yan basta sama-sama po tayo.
Okay, gagawin ho namin yan, Secretary. Maraming salamat po sa inyo.
Mm.
Magandang umaga po, Secretary Aguda, sir.
Anytime.
Thank you po.
Anytime po. Magandang good morning din ulit. Okey.
Okay. Good morning po, Department of Information and Communications Technology, Secretary Henry Aguda.